Mano ta gani subong?
Makalkal kami uling. Kalkal kami uling. Ano, gamay lang. Gamay lang siya, pero kwarta na ni, guys. Madugang ano sa eskwelahan, allowance.
So ayun, inumpisahan ko na dyan ang pagkuha ng lupa sa taas. At ang purpose nun para mabawasan ang lupa na nakatampok at para hindi kami mahirapan piliin ang mga uling mula sa lupa. Kaming mga babae lang muna ang nandito kasi yung mga lalaki ay kumuha pa ng tubig para gamitin pangbuhos mamaya sa apoy. So ayun, pagkatapos namin makuha yung mga lupa sa taas ay inumpisahan na dyan ni Sheila ang pagkalkal ng uling at si Hazel naman ang tagabuhos ng tubig sa apoy. So panoorin nyo na lang po kami. Ganyan po kami magkalkal ng uling, guys. Oh, grabe yung apoy. So, ganyan po kahirap ang pag-uuling. Una, putol-putulin mo yung kahoy, tapos i-arrange, lagyan ng mga dahon at lupa. At kung buo na at uling na siya, ay huhukayin mo naman ulit sa lupa. So, kung hindi ka marunong magtiyaga at magtiis, wala talagang mangyari. Kaya sa bawat hamon ng buhay natin, hangga't kaya mo, laban lang. So ayun, pagdating ni Edsel galing kumuha ng tubig ay kaagad naman siyang tumulong sa amin. Si Isel naman ay patuloy lang sa pagbuhos ng tubig sa inaapoy na uling. Kung iisipin lang talaga ang hirap, parang hindi ka talaga makakasurvive, pero lalaban pa rin hangga't kaya. So kapag ganyan na maraming apoy, kailangan talaga patayin lahat. Eh, kasi kapag napasok sa sako at hindi namalayan na mayroon palang apoy, ay sayang yung sako at uling dahil matutunaw lang. So kailangan talaga tingnan ng maigi para walang masayang.
Hindi lahat kalkalin namin kasi wala kaming sako.
Habang patuloy kami dyan sa aming ginagawa ay biglang dumilim yung langit at talagang minalas pa kasi umulan. Kung saan pa na kailangan na namin makalkal, doon pa talaga umulan. Pero tinuloy pa rin namin kasi sayang naman yung nakuha naming uling kung mababasa lang ng ulan.
Nagkakalkal kami ng uling. So ayan, tingnan nyo, umuulan.
Dahil malakas na talaga yung ulan ay tinambakan ulit namin ng lupa yung natira at hindi na namin tinuloy pa kasi mababasa lang ng ulan yung uling. At dali-dali naman namin pinasok sa loob ng sako yung nakalkal namin. Nagtulong-tulong na kami dyan na magkakapatid para nang sa ganon ay mabilis at hinayaan na lang namin na mabasa kami ng ulan, wag lang lalo mabasa yung uling kasi kawawa naman yung maghahakot nito. Eh, ang bigat kaya ng isang sako, ano pa kaya kung mabasa? Ang layo pa naman ng paghahakutan nila. So ayun, kung makikita nyo, basang-basa na kami dyan ng ulan pero tuloy pa rin ang pagpasok namin ng uling sa sako. Kung titingnan, ang dali lang naman gawin, pero kapag ma-experience mo, siguro lahat masasabi mo. Sa amin, hindi na kami baguhan kasi namulat kami sa ganitong sitwasyon o sa ganitong hirap ng buhay. Alam po namin na hindi lang kami ang naghihirap, mas madami pa. May Panginoon tayo, sabayan lang ng panalangin, sipag at tiyaga, hinding-hindi niya tayo papabayaan.
No. Amo na. Oh, tapos na, tala ka ta. Sige na. Uy,
So ayun, patapos na yung pagpasok namin ng uling sa sako at yung natira ay hinayaan na muna namin. So pasensya na at hindi namin napuno yung isang sako kasi kita naman ang lakas talaga ng ulan. Pero nag-i-enjoy pa rin. Ang saya naman kasi kapag marami kayo at pareho niyong ini-enjoy yung trabaho. Napakagaan lang talaga gawin. At pagkatapos namin dyan ay nagsilong muna kami sa kubo na tumutulo rin. Pero hindi naman masyado. Mas okay na lang yon at may sisilungan kami. So wala pa kaming kain dyan at buti na lang ay may binili si Lester na ilang piraso ng tinapay at bihon. So ayan yung pinagsalu-saluhan namin habang umuulan. Sa part na iyon ay ramdam na namin yung sobrang lamig at gutom. Isang piraso lang pala dyan na tinapay ang kinain ko at hinayaan ko na sa mga kapatid ko yung natira. Okay lang naman sa akin na mas lamang sila sa pagkain kaysa sa akin. So bilang ate, kaya kong magtiis para sa kanila.
So guys, umuulan. Tapos ayan, tignan nyo. Basang-basa. Hindi namin natapos yung ano, yung pagkalkal ng uling kasi umulan.
Nung kumalma na yung ulan ay lumabas naman kami sa aming munting kubo at salamat naman kasi kahit papaano meron din kaming silungan. So nagpaplano na kami dyan na umuwi na lang muna baka kasi uulan naman ulit. Kaya bago kami uuwi ay sinigurado muna namin yung natirang uling na wala talagang apoy. Kaya ayun, binutasan at binuhusan ni Lester at Edsel ng isang container ng tubig para sigurado talaga na walang apoy. At pagkatapos ay pauwi na kami, bitbit ang aming mga dala. So yun lang muna. Maraming salamat sa panunood at patuloy niyong pagsusuporta sa amin. Pa-follow and share naman po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.